Hello mga ka-relax at magandang araw po sa inyo. At ito na naman, mag-update na naman ako sa mga alaga kong crayfish. Sa second batch ko ay ngayon ay pangatlong araw. So yan, no? Sa unang batch ko kasi tinignan ko din yung ano, pag-update ko. Sa tatlong araw mayroong namatay. So ngayon, titingnan ko ngayong umaga kung mayroon ba namatay sa pangatlong araw sa second batch ko. So yan, no? Huwag kalimutan mag-subscribe. Tara na! Ito po yung second batch ko po na crayfish. So ito, merong namatay, dalawa. Yung the rest, buhay naman. Yan din. Ito buhay, buhay, buhay. Ito, buhay, buhay, buhay. Yan po, makarelax, no? So, may dalawa po akong hindi gumagalaw. Patay na po. So, yan. Kaya, sa pond ko, nagpalit po ako ng tubig. Naglinis po ako. So, yan po, makarelax. Lagay ko na itong kangkong. Yan.
Doon may kapalit. Yung mga susunod na gagamot na niya.
Papakamatay.
Ito ang labas yung namatay, namatay ng mga crayfish ko sa pangatlong araw.